Na naman tayo at bibigay ko na sa inyo ang pinakamasarap na IREKADO sa balat na radyo ang gagawin natin ngayon. Mga idol, ah. Kala ko nakalimutan mo na, no? Sabi si Tita Anna Lee, anong ulam natin ngayon? Magandang umaga sa inyo lahat dyan. At eto na yung ating, bakit wala akong linagay na picture? Hindi ko pa nalagyan ng picture to. Lalagyan ko na lang mamaya. Ah, hindi ko pa pala na-save. Okay, yung chili wings, spicy chicken wings siya. No, bumili lang ako ng pakpak. Payak ti manok. Ayan, ha? At the drumstick, at the chicken feet. Yung bibilhin mo ay chicken wings. Para kapag kumain ka, mas mabilis kang lumipad. <laughs> Saan ka ba pupunta? Whatever. When? Sure. Apay, dati matak. Makaturturog. <laughs> Cornstarch ang kailangan natin. Chicken wings. Mga taga Lalane's Dressed Chicken. Kaway-kaway naman dyan sa Maria Laoag City Commercial Complex. Dyan din sa may Clemence's Dried Fish, Mia's Dried Fish. Long time no here si Kabetsay. At saka si Harina din, ha? Halili. Kailangan din natin ng asin. Asinta da Rossi. At saka paminta. Okay, at kailangan din natin ng mantika para sa chili sauce. Ito naman, siling labuyo. Ay, mga titinda ng sili. Nagni naman di sili. Orek lang ma-high blood. Amoy datay sili nga babasit. Kaya naglalaro siya sa tay sa irong ako nada. Yung bird's eye chili, yung maliliit lang. Naglalaro yan sa 500 to 600 pesos pero mas mahal yung mas mahaba, yung pula. Nagre-range po yan sa 700 pataas, mga idol. Kailangan din natin ng ketchup, yung siling labuyo. Ano pa ba? Soy sauce, suka, at honey. Kung walang honey, my love, so sweet na lang. Asukal na lang kung walang honey. At oyster sauce, at saka bawang na dinikdik. At ano pa ba? Sibuyas and then kutsara ng luya. Ayan, Leia. Masapol pa iti Leia. <laughs> Lea Salonga. At saka cornstarch na tutunawin mo para sa slurry. At para na pagluto ay handa ang chicken. Timplahan ng salt and pepper. At pagkatapos niyan, idol, i-coat natin ng cornstarch at saka egg at ilagay natin, prituhin natin. Pag naprito na natin yan, i-set aside hanggang sa maging golden brown, ano, patuyuin sa paper towel. At yung chili sauce naman, mag-isa ng bawang, sibuyas, and leia. At idagdag ang hiniwang sili at igasa hanggang sa lumabas ang anghang. Ilagay ang ketchup, soy sauce, suka, honey, o asukal, oyster sauce. Haluin, lagyan ng tinunaw na cornstarch para lumapot. At pag lumapot na, Naman-namon. Paghalo ng wings, ayan, pinaghalo mo na yung wings at saka yung sauce equals. Okay na to, ihain na. Pwede nang lagyan ng toasted sesame seeds at spring onions para sosyal ang itsura. At eto na ang itsura niya, no? Papapakin na natin, kakainin na natin. Napakasarap, mga idol. Ang ating chili wings, spicy chicken wings sa ating IREKADO. Ngayong araw po ng Thursday, ang oras po natin, mga idol, it's about 11:35.
This time check is brought to you by Keratin Plus. Ang keratin na may plus.